Hello, magandang umaga mga amiga, amigo. Samahan nyo ngayon si Mamadels. Nandito tayo ngayon. Pupuntahan namin dito ang magbibigay ayuda daw sa amin dito. May magbibigay daw sa amin. Kaya ayan, lumuwas ako ng Maynila, amiga, amigo, para ma-claim namin yung aming bibigay sa aming ayuda ngayong araw na ito. Ano ito ngayon? Ayan, mga amiga. Ito yung aming leader. Ayan yung leader namin. Ayan. <laughs> Ayan. Dito kami. Ayan, samahan ninyo kami mga amiga, amigo. Ayan. Galing po kami sa Pampanga, kaya tinext ako ni Ma'am Pamela na kailangan ako dito, kaya pumunta muna ako. Kaya ayan, nandito na kami nakahintay. At pinahihintay kami at sabi naman nila kami daw ang priority dito. Ayan, mga amigo. Pero ano ka, marami din naman nakaabang dito at nakapila, mas na nauna sa amin, mga amiga, amigo. Pag nabawas daw sa loob at kami naman ang papalit, uunahin daw kami. Ayan. Kaya ayan, nandito kami. Ayan, yung mayroon naman kami mga leader. Si Ma'am Pamela. Ayan. Amiga, amigo. Aantayin ko lang. Ayan, mga amiga, amigo, tingnan, papakita ko sa inyo. Marami din naman nakahintay dito. Ayan. Nakaabang kami dito. Ayan. Ngayon lang kami try ko din.
Okay, dami. Kanin, pambakol na lang po.
Bye-bye.